Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic po natin ngayon ay bakit ba dapat magpo at opo? Ang ating ano no, ang ating kultura bilang Pilipino ay ano no, ay may impluwensya no ng mga karatig bansa natin tulad ng ano no, ng Japan, China at Korea no. Especially China, kung saan predominant yung Confucian culture no. So bilang isang Stoic no, wala akong issue sa ano sa ibang mga philosophy. Kung ito ay ano no, ay tumutulong din upang i-ano no, i-strengthen yung Stoic philosophy no. So halimbawa no, ipinopromote ng ano no, ng Confucian philosophy yung ano no, yung respeto sa kapwa at social order no. At yung social order na yon dapat manggaling mismo doon sa golden rule na kung ano yung ayaw mo sa kapwa mo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Or kung ano yung gusto mong gawin sa ng kapwa mo, yun ang gawin mo. That's why yung salitang respect is earned ay isang ano no, isang expression ng golden rule no, na kung gusto mong respetuhin ka, respetuhin mo yung ibang tao. So ngayon, ang kultura natin as opposed dun sa West na individualistic ay nagpo-promote ng respect sa isa't isa. So sa West no, tulad ng Amerika na wala silang pagtawag sa mga matatanda na kahit na mga bata tatawagin yung matanda sa first name niya, wala tayong issue ron. Pero kung ikukumpara mo naman yung kultura nila sa kultura ng Japan o Korea, na kahit sa maliliit na bagay napaka-organized ng mga Koreans at Japanese no. So dahil yun ay sa ano sa pagiging respetable nila sa ibang tao, matanda man o bata. Ngayon, two-way yun, no? Golden rule kasi yun. Hindi isa lang ang hindi isang side lang nakikita natin doon. Kasi doon sa ano sa Western philosophy, especially sa mga individualist, no? Ang gusto nilang mangyari, hindi importante na tawagin mo yung tao sa ganito, sa ganyan, porke matanda siya or may otoridad, no? Dahil tayo ay pinanganak na pantay-pantay, no? Dapat tayo ay pantay-pantay. Kasi pinopromote daw natin yung ano no, yung pride. Yung pride kapag ka dapat na i-address yung tao na ganito, ganyan, lumalaki raw yung ulo. So, yun yung nakikita nila na isa lang. Pero hindi nila nakikita na yung practice ng paggalang sa iba, sa nakatatanda, ay practice ng pag ano no, pagpatay sa pride.
Yung practice kung papaano magpakumbaba. At ang pagpakumbaba ay ang pagbasag sa ego. At yun ang hindi nila naintindihan. No? So, hindi ito dahil sa pinopromote mo yung slavery or yung social structure, hindi. Hindi yun ang ano, hindi sa mga ano, sa mga anti-hierarchy. Hindi ito yung ano, hindi ito yung point ng ano, no, ng Confucian philosophy, kundi social order. Hindi yung ano, hindi yung para panatilihin yung pang ano, no, yung pang-aabuso. So walang pang-aabuso rito na pinag-uusapan. Ito ay yung paggalang sa role ng isa't isa. So halimbawa sa pamilya, no, diba? Ipinopromote mo na galangin yung magulang, diba? So sa pagpo-promote ng galangin ng magulang, natural, may hierarchy diyan. Ano yung hierarchy? Hindi yung mataas, mababa. Kasi yung hierarchy kasi, nasa isip lang natin yan eh, na itong taong to ay mataas at mababa. Kasi ganun gumagana ang insecurity natin eh. Lagi ang tingin natin may mataas, may mababa. Dahil sa insecurity natin. Pero kung buburahin natin sa isipan natin yung insecurity natin, wala tayong makikita kundi roles. Role, role, role. So yung magulang, ano bang role niya? Magulang. Yung nakatatandang kapatid, kuya, ate, ano bang role niya? Kuya, ate. Diba? So, ngayon, ang magulang na unang pinanganak. Ang ate, kuya na unang pinanganak sa bunso. So, ganun. Hindi ito sa hierarchy. So, ngayon, dapat galangin nung bunso, yung kuya o ate. At yung mga anak dapat tawag magpo at opo dun sa mga magulang. Bakit natin pinapractice yun? Kasi para paglabas ng ano, no, ng pamilya at mag-i-immerse tayo sa outside, sa society, eh ganun din tayo ka harmonious, no? Kung paano tayo sa loob ng bahay harmonious, hindi tayo nag-aaway-away, tinuturo natin sa nakababata na huwag awayin yung matatanda, ganun din sa labas, no? So yun yung ano eh, yun yung importante. Bakit natin dapat gamitin yung mga ganitong gesture, yung mga ganitong pagsasalita? Hindi para ano, no, para mag-create ng social structure, kung hindi para matuto tayong gumalang sa iba at matuto tayong bumasag ng ego natin o magpakumbaba. Ganun lang kasimple 'yon. Kaya sa mga ano, sa mga lengguwahe natin, Wag tayong masyadong carefree, no? Dapat matutunan natin yung ano yung mga tamang words. Tulad ng mga ginagawa ng mga Koreans, di ba? Pag nagpasalamat sila sa mas nakababata sa kanila, okay, gumawo. Gumawo, no? Thank you, no? Sa mga kasing edad nila o sa stranger, gumwapsimnida. Sa mga lolo o mas nakatataas ang otoridad kay bata pa o hindi, ano man, regardless of age, pero talagang mataas ang posisyon o nasa otoridad, kamsahamnida. So merong layer, no? Yung pagtawag nila, no? At huwag niyong isiping hierarchy yun, no? May mga layer yun, layers, no? So, ganoon din sa atin, no? 'Di ba? Meron tayong mga po at opo, 'di ba? Sa Tagalog, no? Kahit nga yung mga ano, no, yung mga ibang mga dialects natin dito sa Pilipinas, no, kapag nagtatagalog sila, gumagamit sila ng po at opo, no, dahil naintindihan nila na ito ay gesture ng paggalang, no. At ngayon, yung paggalang na yon ay hindi dahil kultura lang natin, no? Hindi. Ang purpose nun is social order, no? Maging maayos tayo, no? Hindi tayo maging bastos sa kapwa, di ba? At di ba sa ano nga, no, sa ibang mga probinsya, no, tulad ng Batangas, Mindoro, tsaka Nueva Ecija, ho at oho nga yan, no? Magandang umaga ho. Oho, sige ho. Puntahan ko ho 'yun. O, ganun din 'yun, po at opo, ho at oho, no? So, masarap pakinggan kung ano, no, kung ikaw ay makakarinig ng ganun, kung ikaw estranghero, nirerespeto ka ng ganun. Kaya dapat ganun din, no? Ganun din yung gawin mo, no? Kasi yun yung sign at malalaman niya na nirerespeto mo siya, no? So, kung wala tayong ganun, no, hindi alam ng isa kung nirerespeto mo o hindi. Kung wala itong mga to, hindi mo alam kung nirerespeto ka o hindi. At ganun din, hindi mo rin alam kung paano mo rerespetuhin yung isa kung wala kang ganung mga lengguwahe, di ba? So, yun ang kagandahan ng ano, no, ng Asian culture natin na dapat nating i-utilize nun. At ako bilang isang Stoic, sinisegundahan ko yan kasi nagpo-promote yan ng humility at pagbasag ng ego, no? At yun, respect sa kapwa, no? Kaya sa kahit ano man ang estado mo sa buhay, no? Mayaman ka man, o mataas man ang posisyon mo, kahit mas bata yung nasa harap mo at estranghero at kahit nagtatrabaho pa sa isang establishmento kung saan ikaw ay ano, no, ikaw ay mamimili ka lang, no? Galangin mo, no? Sir, pwede po ba magtanong, no? Meron po ba kayong ganito, ganyan, no? So, ikaw ba halimbawa, Kahit na ikaw bata ka, no? Tapos may customer diyan, no? Parang matanda, mukhang mayaman, no? Tapos sasabihin sa'yo na, "Hoy, ano meron diyan?" Di ba? <laughs> Hindi maganda, no? So, ngayon, yun ang dahilan kung bakit natin kailangan gamitin yung mga lingwaheng ito. Para matutunan natin kung papaano maging maayos sa kapwa. Kasi ngayon hindi na nagiging ano eh, hindi na na-internalize ng tao yung kahalagahan nito. Kaya nga pag nagsabi tayo ng respect is earned, dapat alam natin kung ano ibig sabihin. Pero ang totoo, hindi natin alam ang ibig sabihin kung ano yung respect is earned. Ang pag sinabi mong respect is earned, yun ay Confucian philosophy, no? Yung golden rule na wag mong gawin sa kapwa mo yung ayaw mong gawin sa'yo, di ba? Or kung gusto mong respetuhin ka, respetuhin mo din yung iba. At yun ay may magandang maidudulot sa atin sa pagkatao natin. Hindi lang sa social order kundi sa pagkatao natin. Kasi kung hindi, tuloy-tuloy ang pagbagsak ng ano natin, ng moral ascendancy natin, no? Ngayon, nakita mo sa panahon ngayon, no, sa Pilipinas, no, dumadami ang bastos, no? Sa kalsada, nakita mo, wala na tayong galang sa kung sinong kausap natin. Kaya tingnan mo, ang gulo-gulo, nagpapatayan. Kahit may batas trapiko pa tayo, napakagulo natin dahil wala tayong respeto sa kapwa. Dahil mismo sa pagsasalita natin, wala tayong respeto. So ngayon, anong ending? Magkakapikunan kasi magkakainsultuhan, di ba? So ngayon, mas nagkakainsultuhan pala pag walang maayos na pagsasalita at pagtawag sa isa't isa, di ba? So, kahit sa social media, ang gulo-gulo, no? Ang gulo-gulo sa Facebook, di ba? Napakadali na lang magsalita ng mga kalapastanganan at kabastusan, di ba? Hindi mo alam, di ba? Ikaw, mas nakababata ka, hindi mo alam na matanda na pala yung kausap mo, pero kung magsalita ka, balasubas ka, di ba? At kung gano'n lang, kung makapagsalita ka sa Facebook, hindi mo alam yung kausap mo, pari pala o madre, at pinagpapasensyahan ka lang. Sino ngayon nagmumukhang tanga? Ikaw, di ba? So ngayon, paano kaya sa harap-harapan? Sa bagay, harap-harapan, kahit sa kalsada, gano'n na nangyayari ngayon, no? So magulo. Tayo mga Pilipino ay magulo na ngayon kasi nakakalimutan na natin yung mga dati, yung matatandang mga ano natin, kaugalian natin sa pagsasalita at paggalang sa kapwa, di ba? So yan ang dahilan kung bakit natin kailangan yan, no? So yung mga addresses na yan, importante yan, di ba? So walang pinagkaiba yan sa mga addresses na mga ginagawa ng mga taga-Japan, China at South Korea.
Kaya yung mga simpleng pagmamano, sign yun ng ano, or gesture of respect yan. Sa mga close na mga relatives or kakilala, pagmamano sa ano, sa hindi lang sa Pasko yan. Dapat kapag ka matagal mong hindi nakita at nagkikita kayo, ganon. Yun yung mga ano, yun yung mga kadalasang, yun yung mga parang karaniwang nawawala na ngayon, no? Yan. So yun, kaya 'di ba kita mo sa workplace, no, napakaganda sa Japan, no. Yumuyuko pa sila, yumuyuko. Eh dito sa Pilipinas hindi natin kailangan 'yon. Ang importante kung paano tayo magsalita sa kapwa, no. So siguro kung sa West, no, ito ay katumbas ng tinatawag na professionalism, no. So sa workplace, no, nakikita mo kung paano sila maging magalang sa ano, no, sa role ng bawat isa. Kung CEO yan, alam mo na kung paano ka makipag-treat sa CEO, sa customer, kahit sino pa yan, kahit gaano kababa yung customer, nakita mo tinatrato mo na maayos, na mataas, na as if CEO din yung customer mo. So, professionalism, ganun. Walang pinagkaiba yung prinsipyo ng professionalism sa respect na tinuturo ng ating matandang kaugalian sa pamamagitan ng maayos na pagsasalita natin. So, yun yung dahilan kung bakit natin kailangang ipagpatuloy ito. So, yun lang po. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.